For today's ganap nga ay meron nga kaming gagawin ngayon, pero bago nga ako bumaba ng sasakyan, eh nagwisik nga muna ako nitong paborito kong pabango na Prisha ng Mister Scent. Hindi na nga ako nakapag-makeup dahil mabilisan lang itong lakad namin, pero ang mahalaga mabango tayo. Fruity na floral ang amoy niyan at napakamura lang niyan. Pero ayun nga, maiba tayo. Nandito nga pala kami ngayon sa may Ultra Mega Baliwag. At ang ganap nga natin ngayong araw, mamimili tayo ng mga pangbigay o pang-relief natin sa mga nasalanta ng bagyo. Bali dito nga namin naisip ni Bebo na mamili ng mga pamimigay namin dahil bukod sa napakaraming ang stock dito, eh parang mas mura nga yung tinda nila. Medyo marami kasi yung naisip kong pamigay ngayong taon dahil sabi ko nga kung hindi ako makakapamigay ng mga school supplies para sa mga estudyante, tutulong na lang kami sa mga nasalanta ng baha. Nagpa-assist na nga kami dito kila kuya at napakababait nila kasi kahong-kahong mga delata yung kukunin namin ngayon. Nakakalungkot lang na napakarami talaga nagme-message sa akin at nanghihingi ng tulong gawing Bulacan at Pampanga. Kaya naman sabi ko kay Bebo, i-priority na muna namin yung pamimigay namin ng tulong sa mga binaha at yung talaga namang nakalubog na yung bahay. Bago nga kami mamili, nilista na namin ni Bebo kung ano yung mga bibili namin dito, kagaya nga ng mga noodles, biskuit, at kung ano pang mga panawid gutom. Bukod nga kay Bebo, kasama ko pa ang buong mapagmahal family. Hindi man kalakihan yung kinikita ko sa pagbablog, pero masarap pa rin talaga yung nagbibigay tayo ng tulong. Sabi ko nga, kung buong barangay o buong bayan lang ng Bulacan, kaya kong bigyan, Diyos ko, pamimili ko kayo talaga. Pero ang totoo niyan, nagpapalakas lang talaga ako kasi sa susunod na taon, hahabol akong mayor. Charing! Ang target nga namin ni Bebo ay makapamigay kami ng two hundred to three hundred na relief. Iniisip ko nga, baka makonti lang itong mabibigay namin at nakakahiyang magbigay. Pero ika nga nila, every small act of kindness count. Medyo mahirap nga lang banggitin yun. Naksyuta. Yun nga, alam nyo naman na taon-taon, eh nagbibigay talaga ako ng mga school supplies para sa mga estudyante. Kung nung nakaraang taon nga, limang daang estudyante ang nabigyan namin, pero mukhang ngayon eh hindi nga kami makakahabol. Sobrang awang-awa kasi ko doon sa mga taong na-wash out talaga ang bahay nila, bubungan na lang ang nakikita. Kaya nung pumasok nga yung sahod ko ngayong buwan dito kay F B, dali-dali nga, inaya ko sila Bebo na mamili kami ng panrelief. Nakilala pa nga kami nila kuya at ang akala nga nila, eh magpapatayo nga kami ng bagong groceryhan. Dito pala kasi sa Ultra Mega Baliwag namimili yung mga may grocery o may tindahan. Dahil nandito na nga rin kami, isanabay ko na nga bilhin yung mga gamit na pwede namin i-stock sa may kubo. Feeling ko naman, eh marami-rami na nga rin itong napamili namin at sana nga eh sumapat. Hindi ko na nga sasabihin sa inyo kung nakamagkano nga kami. Pero pagka nagkulang nga lahat ng stock na to, eh babalik na lang ulit kami dalawa ni Bebo bukas. Pero bago nga kami umuwi, buti na lang eh merong food cart dito at sabi ko sa kanya kumain muna kami, baka hindi na kami mag-dinner kasi pag uwi namin sa Bugay Farm, magre-repack na agad kami. Makumpleto na nga lahat ng bibili namin dito sa may Ultra Mega. Lumabas na rin naman kami at isasakay na nga namin to dun sa dalawa naming sasakyan na bitbit. Yung mga napamili nga namin dito ay halos mga dilata, noodles, kape at mga biskwit. Balak ko pa nga sana bumili ng mga personal hygiene kagaya ng sabon at shampoo. Kaya lang inaalala ko baka lumasa sa mga pagkain. After nga no, napakababait ng mga staff nila dito. Talagang inassist nila kami na ilagay din isa-isa yung mga kahon dito sa sasakyan.
Ini
Iniisip pa nga namin dyan ni Bebo kung saang part kaya ng Bulacan kami pupunta bukas. Sa mga hindi nga nakakaalam, talagang sinalanta ni Karina ang Bulacan lalo na sa gawing Kalumpit, Hagonoy, Marilao.
sa mga
At nung nagbiyahe na nga kami papunta dito sa Bugay Farm, nagbaba na agad kami ng mga pinabili namin.
at
Tulong-tulong na nga kami dito nang matapos rin kami ng maaga. Kanya-kanya na nga kami ng bit-bit, kagaya nga nito si H two at si Bebo. Si tatay naman at si Bebo ay pinagbababa na rin itong mga box ng pagkain.
si
At pagkatapos nga noon, nagkanya-kanyang kuha na kami ng mga gunting para gumagupit na namin lahat ng mga pwede namin paghiwa-hiwalayin.
at
Kagaya nga ng mga kape, syempre, hindi naman tayo si Mayora na kayang ibigay ang isang dosenang kape. Charing! Kagaya nga ng tinapay at biskwit, pa isa-isa o padala-dalawa lang din ang kaya ni Menggay Vloggerista rin. Pero babawi na lang ako sa mga dilata kagaya ng sardinas, wow ulam, at saka iba-iba pang mga noodle.
pero
Priority ko rin na mapamigay yung mga pantawid gutom lang din talaga na pagkain, kagaya nga ng Energen, kape, tubig, at syempre yung mga biskwit. Pero sabi ko nga kapag kakunti pa to at bukas ay may malaki akong kinita, sige bibilhan ko sila ng maraming bigas. Totoo lang, alam na alam ko kasi ang pakiramdam na nalulubog talaga sa baha dahil ganun na ganun ako noon nung bata ako. Nung elementary kasi ko yung bahay na tinitirhan namin, Diyos ko, kapag ka bumabagyo, magigising ka na lang, nakalutang ang kama nyo.
no
Talaga naman, kahit saang pader ka tumingin, may waterfalls, naksyuta. Ay, hindi talaga kami nagdalawang isip na gawin nga to dahil Diyos ko, alam na alam ko ang pakiramdam na nababaha. Maliit na bagay nga lang to kung tutuusin, pero malaking bagay na to sa mga taong higit na nangangailangan sa panahon ngayon. Habang nagre-repack nga kami ng mga refill nila nanay, eh nag-uusap-usap nga kami. Naalala nga namin yung buhay namin noong mga panahong talaga namang wala kaming matulugan na maayos, gawa nga ng pumapasok ang tubig sa bahay.
sabi
Sabi ko nga, iba pa rin talaga yung mga taong lumaki sa hirap kagaya namin. Kasi yung mga maliliit na bagay na dumarating sa amin, eh talagang pinagpapasalamat namin.
kasi gaya
Kaya nga noong mga panahon na to, hindi ko naman alam na darating din sa akin yung time na ako naman ang magbibigay ng tulong sa mga nangangailangan. Dati kasi noong mga panahong lumalakas talaga ang bagyo at kailangan na kailangan namin ng stock, eh pumipila pa kami ni nanay, makabili lang kami ng N F A at makahingi kami ng relief. Kaya araw-araw, pinagpapasalamat ko talaga lahat ng biyaya na dumarating sa amin.
siyempre
Siyempre, maliit na bagay lang to sa laki ng naitulong din ng mga viewers at nanonood sa akin. Hindi rin kasi ako magiging Disney Princess at Menggay Vloggerista Ris kung hindi din sa inyo na laging sumusuporta sa akin hanggang ngayon. Halos nakakaisandaan na nga kami, pero sabi ko parang konti nga yung laman nitong plastic namin, kaya sabi ko kay Bebo, bukas nga eh bumili kami ng bigas. Hindi na nga rin namin natapos yung pagre-refill dahil dadagdagan ko pa bukas yung ipamimigay namin at samahan nyo ako hanggang sa maipamigay ko to. Sana ugaliin din natin magbigay ng tulong kapag kaya natin. Huwag puro chismis. Naksyuta.
Yan lang naman. Salamat! Hi guys! Gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan ko ng laro. Ito nga yung apaldo. Una sa lahat, ito ay mahigpit na ipinagbabawal sa bata at ito ay libangan lamang.
Lalaro
Laro ko lang to kapag ka may extra at may free time ako. Kaya kung wala kayong extra dyan, eh wag nyo nang isakripisyo.
Kaya nga
Kaya nga niyan, naipon na nga dito yung napanalunan ko at umabot na nga ng eighteen thousand. Ito nga, Super Ace, ang kadalasan ko laruin dito kasi malaki talaga akong manalo.
ito usong
Usong-uso kasi ito ngayon, kaya naman sinubukan ko rin at legit, malaki ngang manalo.
Kaya
Kaya nga niya, na-scatter ako at bawat spin eh minsan umaabot talaga ng libo-libo. Hindi nga yan mahirap laruin, pindot-pindot ka lang tas magugulat ka, eh malaki na pala yung napanalunan mo. Kasi kahit ako, minsan nagugulat talaga ako ng bongga.
kasi
Pero ayun nga, play responsibly. Pre, sa laro, hindi naman palaging panalo, natatalo din ako, pero ngayon, tingnan nyo ganyan kalaki yung napanalunan ko. From eighteen thousand, twenty-two thousand na siya ngayon.
from
Dahil dyan, lahat na magre-register sa link ko na nasa comment section, magkakaroon kayo ng ayuda sa akin. Go!